Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Tuwang-tuwa nga ang malaking bungang si Divina dahil sa palagay nga niya ay nagtagumpay na naman siya muli dahil nga itong si Mang Dado ay nakipag-areglo na at hindi na nga sasampahan pa ng kaso ito ngang si Libby at hindi na nga ito maikukulong pa. Kaya't dito nga ay palihim nga siyang tuwang-tuwa dahil muli na naman silang nakaligtas sa kanilang kalokohan. Ngunit hanggang kailan kayo makakaligtas? Darating at darating ang oras at ang panahon na pagbabayaran nyo ang lahat ng kasamaang ginagawa mo, malaking bungangang Divina, dahil hindi natutulog ang Diyos at may karma na siyang darating sa buhay mo. Hintayin mo lamang yan, malaking bungangang Divina. At ngayon ay agad-agad na nga pumunta ng mansyon ng mga Sandoval ito ngang Cristobal, ito ngang siya malaking bungangang si Divina. At ngayon ay dito naman siya humihingi ng simpatya dito nga kay Madam Sonia na ito nga ang kanyang kakampi, na halos dito ay nagmamakaawa na naman siya para nga daw meron man lang siyang kakampi dahil alam niyang galit sa kanya si Charlene at galit din si Raymond sa kanya dahil nga sa panalansi at panglalandi nga ng malaking bungangang si Divina dito nga kay Raymond, na ang buong akala niya ay gano'n niya lang ito kadali maaakit at maaagaw nga dito nga kay Charlene. Kung kaya't dito ngayon ay dumating na si Charlene kasama ng kanyang anak na si Livy at ito ngang si Raymond ay laking gulat nila at nandoon na naman ang pakialamerang malaking bungangang si Divina. At dito ay pilit ngang pinapaamin nito ngang si Charlene ang inaakala niyang anak niyang si Livy na kung sino nga daw ba talaga ang kasabwat niya at nasa likod ng peking pangkikidnap sa kanya. Ngunit nagmatigas at napakasinungaling talaga nito ngang si Libby na manang-mana sa kanyang ina na malaking bungangang si Divina ay talagang hindi niya inamin at pinagtakpan niya ang kasinungalingan nilang mag-ina. Ngunit wala ngang kaalam-alam ito ngang si Madam Sonia na ang kanyang kinupkop at kinakaibigan ay isa palang ahas na siyang tutuklaw at tatapos ng kanilang buhay darating ang isang araw. Kung kaya't dito nga ay matuklasan na kaya nito kayang si Madam Sonia ang katotohanang mastermind ay ito palang walang hiyang malaking bungangang si Divina. Ano kaya ngayon ang siyang gagawin nito ngang si Madam Sonia? Kaya guys, napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, Paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!